Magandang tanghali po mga idol. Ito naman po tayo, gawa tayo ng engine support. Ito na idol, at may nag-request sa atin na kuhaan daw natin pagtanggal at saka hanggang pagkabit para makita nila yung andar, kasi may nagbasa sa atin idol na matigas daw ang gawang ganito. Ito na po idol ang sinabi mong kuhaan ko ng hanggang sa pag-andar. Paandarin natin ito mga idol. Kaya kung gusto nyo pong mapanood idol ang ating finished product idol, tapusin nyo lang po ang video. Pati po ito idol, palitan ko. Ayan siya. Papalitan ko idol, at ito lang idol ang ipapakita kong paggawa. Ayan, para hindi gaanong mahaba ang ating video. Ay, ito nga pala si boss mga idol. Taga saan ka boss?
Muntinlupa, malapit sa M C X exit.
Ayan, Muntinlupa pa galing si boss mga idol. Dinayo tayo dito. Dinayo pa ako dito. Bagay idol, mas may malalayo pa tayong customer, taga Ilocos. Ayan na mga idol, at tanggalin na po natin. Idol, tatanggalin ko lang idol. Naluwagan ko na lahat mga tornilyo nito idol. Ayan. Para hindi gaanong mahaba yung ating video mga idol. Ayan, abangan nyo po idol at papaandar natin to para makita nung nag-comment na matigas daw yung gawang ganito. Sabi ko idol sa nag-comment, eh, depende ka ako sa gawa, boss. Kaya ito mga idol eh, papaandarin natin to para makita nyo boss yung ating finished product. Ito mga idol, at binaba natin kunti yung makina. Ayan siya mga idol, sira niya. Ayan. Ito na mga idol, at hiwain natin itong guma, tanggalin natin yung tubo mga idol. Babalik kasi natin. Pasensya na po mga idol sa ating video at medyo maingay. Tabing kalsada lang po tayo. Saka ko idol tanggalin tong bakal. Ito na mga idol, at tanggalin natin tong bakal. Kailangan natin tupiin para matanggal natin. Ito mga idol, at natanggal na. Ito pala idol yung gagawin nating engine support. Kailangan idol eh, piliin din yung guma idol na ating ilalagay. Kasi idol ngayon ng ano, masilan tong engine support. Kaya may nag-comment daw sa video natin na huwag na daw subukan yung ganito kasi nakasubok na daw siya ng gawa sa gulong. Grabe daw ang tigas. Kaya sabi ko sa kanya eh, subukan niya yung gawa ko. Pagka matigas yung gawa ko mga idol eh, ako pa magbayad sa kanya ng triple. Kaya ito idol, papakita ko hanggang pag-andar. Kasi may nag-request nga din doon na ipakita ang pagkalas at saka hanggang pag-andar. Yan, ito mga idol, at tapusin nyo na lang po ang ating video. Kailangan kasi mga idol ang guma natin kakabit yan, pili din. Hindi pwede natin kabitan ng malutong. Hindi basta-basta idol, basta guma eh, gawin natin engine support.
Saka idol, lahat ng mambubusing mga idol, kami mambubusing, kanya-kanyang diskarte. Hindi po pagka iisa lang ang gawa namin.
Bigla mo kong schedule kasi.
Hmm. Ito na mga idol, tanggalin ko muna to idol tong ply para magawa pa natin tong rubber damper. Ito idol, maganda nito, puro guma ang gawin natin engine support. Pero pag may halong ply mga idol, medyo siya matrabaho dahil habulin natin yung lambot ng engine support. Eh, kaya lang may kasya naman idol, puro guma ang gagawin natin. Para lalong sureball idol ng ating finished product. Ito na mga idol. At pantayin muna natin. Hindi ko pala masalang ito mga idol sa torno kasi hindi bilog. Mano-mano lang ating gagawin itong hiwa. Puro pantay lang natin mga idol para makuha natin saktong sukat. May lock pa kasi ito idol. Kailangan ng lock nito. So mga idol, kailangan tanggalin natin muna yung ano, pinakaguma niya kasi para makuha natin ang sukat ng pambutas natin. Ayan idol ang request nyo. Ayan, tapusin nyo lang po ang video mga idol hanggang mapa-under natin ang makina mga idol. Para makita nyo po talaga ang ating finished product. Saka yun doon sa nagsabing matigas to dahil nasubukan niya na. Hindi ko alam mga idol kung taga saan o saan siya nagpagawa ng ganito dahil napakatigas daw. So mga idol, putasan na natin to. So mga idol. Ito na idol, guhitan lang natin idol ng lapis. Sa mga idol, at guguhitan pa natin dito yan mga idol. Mga idol, at tanggalin natin yung pinakaguhit natin mga idol para doon sa kanyang sukat.
Kailangan dito idol ay kunting sipag lang at tiyaga mga idol. Sa kaluwa natin idol ng kunting diskarte para yung gawa natin idol hindi manginig. Kaya sabi nag-comment maalog. Para makita idol nung uh, nag-comment doon idol na ano. Para maniwala siya idol na depende sa gawa ang ganito mga rubber bushing. Kanya-kanyang diskarte. Kaya gusto ko idol na mapakita sa inyo yung pag-andar ng sakyan. Yan, kabila naman mga idol. Yan, mga idol, at kabila naman. Bubutasan pa natin yan mga idol. Yan. Nood lang kayo dyan mga idol at seryosuhin ko muna ito mga idol. Pantayin muna natin. Palit tayo talim mga idol. Napurol yung isa. Mga idol, at butasan ko pa to. Mga idol, butasan natin. Ito idol, at magbutas din tayo ng maliit. Yan. Ito mga idol, sukatan na natin mga idol yung lock. Mga idol, kung mapapansin nyo, wala na tayong guhit-guhit yan. Lansahan na lang idol sa ano, mata. Yan natin ginuhitan ng lapis yan mga idol. So, mga idol.
Ito idol, mga ganitong engine support. Kaya sa YouTube mga idol, sinunod-sunod ko po yung mga engine support kasi para makita nung nagsabing matigas. Kasi kung matigas ang gawa natin mga idol, ibig sabihin mga idol, wala nang magpapagawa sa atin. Yun lang po idol ang simpleng ano, pakiramdam kung marunong mag pakiramdam yung nag-comment. Kasi kung matigas idol, kahit sino naman idol, pagka matigas yung gawa, wala talagang babalik na customer. Kaya lang dito sa shop ko mga idol eh, mag twenty years na ako dito mga idol. Halos araw-araw idol, awa ng Diyos idol eh. Hindi tayo nababakante sa trabaho. Tayo na lang manawa sa trabaho mga idol. Yan, ito si boss, galing pa ng ano. Mga boss, Muntinlupa. Muntinlupa no? Muntinlupa pa galing si boss mga idol. Kaya ito, para maliwanagan yung ating mga manonood at yung nagsabing matigas. Para makita nyo na po ang pag ang ating finished product. Asa muna tayo idol. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. At lalo na po sa aking mga customer. At sa aking lahat po. Sa aking manonood. Yan mga idol at kunting finish na lang to. Yung isa idol pinakita ko kanina, gagawin ko muna yun bago natin paandarin yung sasakyan. Pero hindi ko na lang videohan yun mga idol. Dahil conversion yun mga idol. Ito lang yung videohan natin. Kaya importante idol makita nyo yung pag-andar nung sasakyan. Ayan, may dumating pang customer mga idol. Shock naman to ng motor. Ayan siya, sirang-sira. Yan. Tapusin lang natin ito mga idol at siya ko isingit yung shock. So mga idol, tanggalan muna natin ang kanto. Yan. Saka natin tanggalin ito mga idol. Ito na yung sikreto dyan mga idol para hindi malok. Napakaingay ng ating video mga idol. Pasensyahan nyo na. Ito lang idol ang, ang importante dito idol. Yung ganitong tatanggalin natin. Mga idol, kunting tiyaga na lang mga idol.
Ito na mga idol, at malapit na. Ito na mga idol, at tanggalin na natin ito mga idol. Ayan. Ito mga idol yung finished product natin ito idol. Tapos ito idol, may diskarte din pagkabit. Ito na mga idol, kabit na natin. Para lang tayo ito, nag-vulcanize mga idol. Saan natin lagay ang tubo mga idol. Ito mga idol, lagay na natin tubo. Ito na mga idol, ang ating finished product. At ikakabit na natin ito mga idol. Ayan. Ito na mga idol, kabit na natin. Para makita nyo na po yung ating finished product. Lalong ito mga idol, at kabit muna natin mga tornilyo mga idol. Medyo lumayo yung tornilyo. Bagsak kasi kanina ito mga idol. Ang lakas ng ulan mga idol. Ayan. Medyo ayos magtrabaho mga idol dahil malamig. Ayan, tapat lang natin mga idol. At ito mga idol, at kabit na natin itong tornilyo sa gitna. Ayan, marami pa tayong lalagyan ng mga tornilyo mga idol. Malapit nyo na makita idol kung manginig ba itong gawa natin o hindi. Idol, malapit na. Ayan idol ang ating finished product at ibalik na natin mga idol yung battery para makita nyo na yung andar. Ayan mga idol. Ayan. Ito na mga idol, yari na yung isa. Kaya lang mamaya pa natin idol paandarin dahil sira din pala tong transmission support ni boss. Ayan siya mga idol, at gagawin ko pa para mamaya idol eh makita nyo na yung ating pagpaandar ng makina kung matigas ba o hindi. Siya mga idol. Ito na mga idol, tanggalin, tanggalin ko rin yung ano, bakal.
Dapat ito idol eh, isa lang ating gagawin kasi sabi ni boss, eh, hindi alam ni boss yung isa na pwede palang gawaan ng guma. Sinabi ko, sinabi ko idol, pwedeng gawaan ng guma kasi kaya lang pagpapa masing siya pa. Ayun yung pinakita ko sa inyo kanina mga idol, yun yung hindi naman siya minasing siya mga idol, pinagrinder ko lang yung lock kasi conversion. Pag mga ganito idol, ano lang, simple lang to. Yung isa yung conversion. Ito na idol, natin lagyan. Mga idol, tanggalan natin to ng ano, guma rin. Ito mga idol, hindi ko pala napakita kanina yung bago natin tanggalin na yung andar. Pero sabi ni boss eh, alam naman daw niya yung andar ng makina niya. Kaya si boss na ang maghusga mamaya idol kung nagbago yung ano niya, andar ng makina niya. Basta importante idol makita niyo ang ating gawa. At para mapatunayan natin idol kung matigas ba o hindi ang ating finished product. May nag-comment sa atin idol, hindi naman na nagsabing matigas yung ating gawa. Ang sabi, paggawa daw sa gulong na ganito, matigas daw. Kaya yan, mga idol, ah. Malapit na tayo matapos. Malapit nyo na makita idol ang andar ng makina kung matigas ba. Tama idol, pantay na natin mga idol. Ah, parami yung gawa natin idol. Kala ko isa lang. Ano mga idol, sira yung lahat, sira idol. Isang transmission support, saka dalawang engine support. Idol, at guhitan muna natin. Tanggalan natin ito idol. Para naman doon sa lock. Medyo mahaba-haba ang video natin ngayon mga idol dahil kinuhaan ko pa to. Yung isa idol, hindi ko na kinuhaan yun dahil nga dinala pa natin yan sa machine shop. Kasi conversion. Guhitan natin kabila mga idol. At untiin natin idol hiwa. Ayun. Medyo magabi na hapon na idol. Alas singko na ba?
Mm.
Alas singko na idol mahigit.
Dali na sana ito natapos idol kung hindi conversion yung isang engine support. Conversion kasi idol, kaya medyo matagal-tagal natapos. Pasensya na kayo idol at napakaingay ng mga motor. Ang tao dito idol eh, tumatakbo na yung motor, binubomba pa yung silinyador. Mga idol, at butasan pa. So, idol, butasan natin. Tulad nung isa idol. Idol. Ito na mga idol, at lagyan ulit natin ng lock. Dahanin natin mga idol at baka dumiretso dun sa lock natin. Kailangan idol, control lang ang tulak ng ating talim. Ah, idol, at kunti finish na lang. Sa huli natin kaltasan yung ating binutasan mga idol para lumambot yung ating gawa. Mga idol, at malapit na. Ito naman idol yung may nag-comment din sa atin ito sa upload natin sa Facebook na kahit hindi na daw lagyan ng ganito, butas lang daw na diretso. Eh sabi ko idol eh, kanya-kanya ka ako kaming diskarte. Siguro idol manggagawa sa ng busing. Kahit siya, kahit daw hindi ko nalagyan ng ganito, kaya ko ito yung lagyan mga idol para hindi siya matigas. Kaya marami nagsasabing matigas daw ang gawa sa gulong. Kaya depende ka ako sa ano, diskarte. Kaya yun, shout out dun sa nagsabi na eh, kahit hindi ko na daw kita ng ganito, lagyan ng smile. Importante ko yung ganito mga idol, yung smile na yan. Para yung gawa natin is sure full. Mamaya idol, papakita natin yung pag-andar kasi may nag-request. Yan. At ito malapit na natin kabit mga idol. Ito na mga idol, kabit na natin mga idol. Idol at tubo. Ayan, ito na mga idol ang ating finished product. Kabit na natin mga idol para matapos na idol, gabi na. Ayan mga idol.
Ito mga idol. Ayan siya mga idol, ang ating finished product ng transmission support. Ayan. At papaanda rin na natin yan mga idol. Ayan idol, at tapos na. Ipa-start natin kay boss. Tingnan natin kung may pinagbago. Ayan, gawa natin idol. Nagawaan lahat idol. Akala ni boss hindi ako gumagawa ng ganito. Ayan idol. Yung isa idol hindi na makita kasi nasa ilalim ng battery. Ayan, sa nag-request po na kailangan makita, pakita ko yung andar. Ito na po yung, ayan, na-start na po yan mga idol. Ayan po, kung tingnan nyo po, parang hindi siya gumalaw. Ayan, pakita natin kay boss kung ano. Ayan boss, tingnan mo boss. Kung may pinagbago yung iyong makina. Kurang ilaw man. Ayan si boss mga idol.
Ayan, wala na.
Ayan.
Binuksan mo yung aircon dati, makikita mo to.
Ayan.
Dito. Kakalaktak yan.
Ayan. Ayan daw mga idol dati. Pag binuksan nyo ng aircon, gumagalaw daw dati yan mga idol.
Ito, gagalaw yan.
Ayan po. At ayan si boss mga idol, galing pa siya ng Munting Lupa.
Ano pa?
Dinayo tayo. Ayan, maraming salamat po boss sa tiwala sa aking gawa. Ayan na po, ang nag-request po na ipakita natin yung andar. Ayan na po. Naka-andar na po yan. Baka sabihin nyo po na, sabagay, dinig naman yung andar. Ayan, ayan, ito idol, palit natin yan.
Ah, pakita mo lang sa belt.
Akala ni boss eh, hindi natin kayang palitan yan dahil nakita nyo naman kanina.
Kita mo yung diferensya nun.
Ah, ayan. Diferensya. Kanina, maano yan. Na, nakalaylay na.
Laylay na yan.
Ayan mga idol, at yan. Sa nag-request po. Ayan na po, nakita nyo na po ang ating gawa, kung matigas ba o hindi. Pero ayan mga idol, si boss ang nagpatunay. Ah, ayan boss, na dati maano daw. Grabe daw ang inig nito. Lamang po mga idol, maraming maraming salamat po. Kung nagustuhan nyo naman po ang aking video, paki-subscribe naman po mga idol at paki-share na rin. Ayan idol ang ating pinalitan. Ayan. Ayan si idol at wala talagang kaginig-ginig yan. Ayan, yan na po ang ating ebidensya mga idol. Ayan, naka-aircon pa yan mga idol. Kung papansin niyo halos parang hindi lang siya umaandar kasi wala tayong nakitang galaw ng makina. Ayan siya. Galaw ng kamay ko idol kasi nanginginig yung kamay ko. <laughs> Tawa si boss mga idol. Ayan mga idol ang ating ginawa. Ayan. Ayan, maraming maraming salamat po ulit boss sa pagdayo mo sa aking shop. Ayan siya. Ayan. Bye-bye mga idol.